Ikalawang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 26. Sabi ni Apostol Pablo, sa mga paglalakbay ay madalas sa kapanganiban sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga Hentil, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa mga ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid. Yung mga bulaang kapatid, nasa loob sa iglesia yan. Ayon ay mga bulaang propeta na nagsilitaw sa sanglibutan na yung mga antikristo nga, mga membro po yan sa iglesia ng Diyos na tumalikod. Yung ilan kasi sa